Hello mga tropa, for today's video.
Araw
Araw nga ng linggo ngayon mga tropa, kaya sasamba kami. Gising na nga ako dyan ni mama mga tropa. Di pa nga ako nagigising dyan kasi ang ganda ng panaginip ko.
Pa. Ko.
Yun nga lang nakalimutan ko. Uy mga tropa, akala nyo makikita nyo yung ember bird ko. No, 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 no. Kanya mga tropa, naglalambing ako kay Papa.
R.
Arte magiging bebot ko. Ay, pogi na masipag pa.
Wow!
Hindi lang yon mga tropa, napakalambing ko rin. Ano pa nga namin niya para na akong tree coffee.
N.
Pansin nga to ni Mama tong ulo ko, may buhok-buhok pa.
Shout
Out nga sa tita kong chubbyng cute.
Pa.
Pakalupit mo maggupit. Certified na pala desisyon ka sa buhay, tita. Awa ka pa dun sa buhok, dinira mo pa. Yung kahiyaan ko, tita, hindi mo na inisip.
E.
Puro ka na sa akin, tita, papadala na kita sa China. Nga mga tropa, nakagayak na ang mga kapatid ko. Aura-aurahan na sila, mga tamad naman sila. Alam nyo ba mga tropa, may natanggap na naman kaming blessing.
Siyempre,
Galing na naman to kay Kuya J P.
Kaya
Sobrang pasasalamat namin.
dahil
Nagkaroon si ate ng masayang kaarawan.
nga
Ngayon ngang linggo ang ginanap na birthday ni ate mga tropa.
pero
Pero sa Wednesday talaga ang birthday niya.
nak
Lang namin ngayong linggo. Eh, nandito si Papa.
e para
Magkakasama kami isi-celebrate.
shout
Out nga kay Kuya Ryder nag nagpadala ng handa ni ate.
at
Maayos lang nahatid dito ang pagkain.
nga
Mga tropa, pinag-aabot na ni Kuya sa amin yung pagkain.
alam
Alam nyo ba mga tropa, gutom na gutom na gutom na kami dyan.
gan
Hindi pa kami kumain lang lunch kasi nagre-ready kami.
yan
Nga yung mga handang pinadala ni Kuya J P sa amin.
na
Labok at pansit at spaghetti ang pinadala niya. May puto at biko yan mga tropa. May kasamang lumpia at chicken.
pa at
At meron din lechon belly mga tropa. Happy happy birthday ate.
wow
Alam ko nasayahan ka sa birthday mo.
maraming
Maraming salamat Kuya J P, napasaya mo kami lalong-lalo si ate. Kung nga kami kumain, naghamahati muna kami sa mga kapitbahay namin.
e n
Sabay-sabay kaming mabusog.
kami
Palang mataba ang nagbibigay ng mga pagkain.
at
Sila ate ang naghahatid sa mga bahay-bahay.
tapos
Tapos nang mamigay, binakbaga na ng mga kapatid kong masisiba. Ayan, kumain na kami kasi gutom na gutom na kami. Yan nga si mami lang mataba, akala nyo lang busog yan pero hindi.
e e.
Gutom na gutom rin yan mga tropa.
Abay, nagagalit pa daw siyang ipakita sa camera. Makikita daw yung kain niya.
La.
Lagi niyang sinasabi, kunti lang yung kinakain niya at nagda-diet siya.
Eh?
Ngayon mga tropa, may pruweba na kami. Na to ibedi itanggi. Siya mga tropa, matatapos na pala tong video ko.
E.
Nga kay nakapalaw sa amin, ipalaw nyo na kami.
O.
And share nyo na rin tong video namin.
E. N.
Naman hanggang dito na lang. Bye-bye!